Patuloy ang isinasagawang earthquake drill sa iba't ibang paaralan sa Bataan kahapon. College student naman ang tinuruan ng drill. Ito ang balita ni Sherry Ann Herrera.
Paghahanda ang itinutulak ng lokal na pamahalaan ng Bataan sa mga estudyante kung may darating na mga paglindol o anumang sakuna. Gaya na lang sa Tomas del Rosario College dito sa Bataan. Ipinakita ng mga estudyante ng nasabing paaralan na sila'y handa para sa ganitong kalamidad. Itinuro rin ang tamang postura sa mga ito para na rin sa kanilang kaligtasan.
Natutunan ko dito na kailangan handa ka, tapos kailangan mabilis ka, alerto ka.
Dagdag pa ng college instructor na si Isagani Lopez, isa sa dapat tandaan sa panahon ng sakuna ay ang pagiging mahinahon.
Lahat ay handa na alam natin yung dapat gawin para dumating yung ganitong pagkakataon na hindi tayo nalilito, maliligtas ang buhay.
Ginagawa rin ang drill alinsunod sa nakatakdang batas para bigyan ng sapat na mga impormasyon ng ating kapwa-tao para madali nilang mai-apply ang kanilang kaalaman kung sasapit ang lindol.
Ito po ay nasa batas sa Presidential Executive Order Number 137 sa pagbibigay ng tamang impormasyon at sapat na kaalaman lalo na sa ganitong kalamidad tulad ng lindol.
Kasama ang Bataan News Team, Sherry Ann Herrera para sa UNTV News Worldwide at ito ang balita.